Guys, andito tayo. Ang aga natin. Ayan, hindi pa sila ready. Ano pa lang sila. Nag-re-restock ng mga goodies. Ang aga-aga natin kasi may aga tayo pumunta sa trabaho. Titingnan natin kung ano pwede nating mabili. Meron pa ako doon. Ay, ito. I want this one. Ayan. Tingnan nyo. 27. Pag may card. Steak. Tingnan ko dito sa chicken. Chicken. Ano bang gusto kong bili, ano, lutuin ngayong araw na to? Gusto ko magtinola. Mayroon pa ako sa bahay. Dito naman guys, ako ay namimili ng mga tinapay na hindi masyadong mataas ang carbs tsaka sugar. So, ang daming pagpipilian. Kailangan maging maingat. Ayan, meron silang buy one, get one free. Iba't ibang klase ng tinapay na pwedeng para sa inyo kasi yung iba hindi pwede, lalo na yung may mga diabetes. So, ingat-ingat po, lagi tayo magbabasa ng mga kung ano yung content ng sugar, carbohydrates, protein. Kung kayo ay mayroong kidney disease, kailangan ay maingat sa protein and potassium. Hindi lang basta kuha ng kuha. So, tinitingnan ko dyan kung magkano yung, kung ilan yung kanyang carbs. Ang taas niya kahit maliit lang na bagel. Tsaka yung sugar niya. So, meron ako nabili dyan na Dave's Bread, which is halos kalahati ng content ng blueberry bagel na yan. At dito naman po ay nandito na tayo sa pagbabayad. Na-realize ko, ang dami ko palang pasta sauce. Kasi yung pasta sauce naman, pwede niyong ilagay yan sa lahat ng uri ng pagkain na hindi kailangan ng pasta. Yung pwede niyong ilagay sa chicken. And then, makikita niyo dyan, medyo talagang limited yung aking mga binibili na hindi pangkaraniwang pamimili dahil nga mayroon tayong goal na kailangan sundin. So, nakauwi na tayo ngayon sa bahay. Ayan, ilalagay na natin yan sa kanya-kanyang lugar.
Tapos yung mga fruits dyan ay lalagyan ko ng, ibababad ko sa baking soda para ano, ready to eat na mamaya pagka kakainin. And then yung gulay, yung mga veggies dyan ay lilinisin ko rin yan para laging safe tayo. Ayan, have a good day, guys. Thank